Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Kung meron kami isasaing, magsasaing na ako. Kung meron ilulutong ulam, magluto. Madaling araw pa lang tatay, ano? Maglalaba ako. Kaya tapos pagtungtong ng ganitong oras, paalis na ako. Pagtungtong ng hapon, ano, magpapakulo ako ng tubig. Kung meron iluluto, magluluto pa ako. Para hindi ako maglaba ng maaga, maglalaba pa rin ako pero galing ako sa trabaho. Ganun ang ginagawa ko noong araw. Eh. Pagka umalis ako sa umaga, bagong panganak, ano, nakaluto na yung hanggang maghapon. Yung kanin, siyempre, hindi, kahit na, kuha na, hindi naman napapanis yun eh. Basta ang lulutuin mong ulam, yung hindi napapanis. Ano, eh, kung mo, kuha naman, pagka gusto niya na may sabaw, aba, eh, bahala na siya kung gusto niya. Basta yung iluluto mong ulam sa kakuan, yung hindi napapanis. Pagdating mo ng hapon, eh, gano'n. No. Eh, ilang taon yun ang ginagawa ko, ah. Aba, pagka hindi ko na kahit pagod ako, tatawagin ko yung biyanan ko. Taki, laban nyo nga ako ito. No. Eh, pag uwi mo naman, eh, kahit na konting pang-ulam, eh, bibigyan mo o kaya ibibili mo na. Ganun yun. Eh, ganun ang ginagawa ko, ah, noon. Ay, ilang taon yan. Eh, pagka nakakagawa-gawa na siya, ay, maginhawa ka na. Nakakahalik ka na rin, no? <laughs>
Sir, ang di pa lang una nanunumbalik, yung yung ano ni tatay at nanay na one hundred percent. Pero sa mga anak, okay na okay na po, no, tay?
Okay.
Mm. Kailan kaya talaga yung parang magbabalik, yung nagbabalik yung parang spark ng mga mata, no?
<laughs> Hanggang sa nagtatawan. Eh, yung katulad nung dati.
Pero importante po, nakaka, ano, anong tawag doon?
Hmm.
Yung sabi nyo, nakakadaplis-daplis.
Okay, kasama po yun talaga eh.
Yan. Mm.
Pero yung hahanapin mo yung katulad nung dati, eh, maraming sagabal, maraming abal eh. Hindi katulad nung eh, maliliit yung mga bata.
Mm.
Nahi, nahihiya na kayo eh.
Mm.
Hindi katulad ng maliliit ng bata, kahit na nakikita kayo, eh hindi naman, hindi pa naman alam ng mga bata yun.
Mm.
Eh ngayon, eh, malalaki na eh. Eh, yung anak mo, magkatabi kayo, pinakikiramdaman kayo mga anak niyo kung ano ginagawa niyo. <laughs> Eh, kaya hanggang sa magtanawan na lang.
Mm. Ba't alam niyo pong pinapakiramdaman?
Eh, eh tabi-tabi kayo, mararamdaman lang.
Ah. Ah.
Eh, pag uh, nagkataon na wala yung mga bata, eh, yun na lang.
Mm.
At saka nakakahiya na rin talaga. Then, mas higit ako, ano, walang hangga, walang hangga ng pagpapasalamat sa kanya.
Hindi po.
Kasi, ang sabi ko, ah, naduktungan yung buhay ko. Eh, mahirap na lang magkwento yung kung bakit gano'n, ano.
Mm.
Pero ako, eh, inepektuhan talaga nung, inaamin ko, buhat nung namatay ang nanay ko, in, para ako nawala ng pag-asa.
Mm.
Eh, parang inepektuhan para akong Yung aking pananaw sa buhay nung araw na matwid dahil nakabuo na kami ni Misis ng uh, pito eh.
Adi, di ko pa naman kayo.
<clears throat>
Masyado may bawat.
Dumarating pala sa isang punto ang tao, dumarating yung kahinaan. Yung ang tinatawag na pagsubok. Ngayon, para kang uh, nahihirapan ng kalooban mo, wala kang maisip kundi maglayas na lang. Hindi pala tama yun.
Mm.
Uh, ang tama pala yan, masakit man ang kalooban mo, wala man kayo sa buhay o ano man. Yung uh, kung meron kang gagawin, yun ang pagparunan mo.
Mm.
Makitungo ka sa gawain kung meron kang gagawin. Kahit na gan, uh, anong hirap. Ngayon, yung mga problema, huwag mo nang papansinin. Dahil kasi talaga pala, ang problema palaging nasa tabi mo araw-araw.
Mm.
Kaya kinakailangan kung meron kang gawin, doon ka na lang mag-focus. Yun lang ang uh, kuwanan ko. Yung uh, ika nga, nasasakitan ng tao kung wala ka ng magulang, naepektuhan ka dati kasi iba ang isang magulang, isang inspirasyon ng pamumuhay ng tao.
Mm.
Ngayon, kung wala ka ng magulang, parang natanggal ang kahit walang maibigay sa iyo magulang mo o ano man, walang maitulong. Iba yung may napagsasabihan ka ng problema. Ngayon, pagka wala ka na napag, napagsasabihan ng problema, iniepektuhan yung pamumuhay ng tao. Kaya ako, para akong nawalan ng pag-asa. Kasi sa isang mag-asawa o isang magkakapatid, iba yung may magulang. Bakit kamo?
Mm.
Ang isang ang isang pamilya magkakapatid o mag-asawa, kunyari, hindi mo kayang sabihin sa kapatid mo, hindi mo kayang sabihin sa asawa mo, may magulang na magsasabi kung masasabi mo sa magulang mo.
Mm.
Uh, ganun lang po ang uh, well, ngayon, ikaw naman, kung mo malaki ang pamilya, doon naman iniepekto. Ay, maraming bagay na kulang, ano tatay, kaya nagkakaroon ng problema. Kaya ako, naiisip ko, ano kaya ang dapat kong gawin? Ano kaya? Eh, pero pinagbaliwala ko na. Ang ginawa ko, nagwawalis-walis ako, ano.
Mm.
Talagang, ganun na lang. Nag-focus na lang ako. Bahala na. O, yan.
Kaya pala nawalis niyo yung buong San Ildefonso tayo, no?
Oo, eh, ngayon, pag nakikita ko ng mga nasa bangko sa Mercury, abay, Tatay Freddy, ano, pero okay naman. Eh, nung ko, pinapasok pa ako sa Mercury. Na...
Sa inyo. Pakis nga po. Hindi po, pakis. Hindi, hindi, hindi po.
Sa batok na lang, tatay.
Gusto ko sa, ano, sa, sige na.
Eh, mabaho, tatay, mabaho.
Hindi, pakis lang, tay. Parang tatay ko lang. Mwah.
Ah, salamat.
Thank you, tay, ah.
Eh, kaya, ito, tatay, ito totoong buhay na nangyari.
Mm. Hindi, natutuwa nga ako ka TechRam. Sobra akong natutuwa. Ang galing, ang galing na ni tatay talagang yung Nanggagaling na dito sa puso niya yung ano, yung kanyang sinasabi. Alam, alam na alam.
Kasi tatay, ano, talagang hinahanap ko yung, kwan, bakit ka mo? Nagkataon, nagkatagpo eh. Kaya nga gusto ko yung kantang natagpuan eh. Aba, yun nga, nakita ko. Eh, kayo yumayakap sa akin eh. <laughs> Ah, totoo po tatay, ano.
<laughs> Tatay, <laughs> naiya naman ako doon.
Dati nagwawalis ako dun eh.
Para maiyak naman ako doon.
Pagpanik doon sa hagdang gano'n, nakaganyan yung Panginoon Diyos, oh.
Uh,
Ah, eh, eh, sabi ko, natagpuan na nga. Eh, hindi, kayo nga yumayakap sa akin.
mm, galing ano ka, TechRam. Yan, dyan yung mas, ano, dyan yung mas uh, makikilala po si Tatay Freddy itong araw na to. The way na magsalita, kanina about kay God, about sa pamilya niya, sa mga anak niya, nakakatuwa lang tayo, sobra.